Batas na galing sa masa, yan ang paninindigan ng Makabayan senatorial bets na sina France Castro at Teddy Casiño, na naniniwalang panahon na para ang mga aktibista ay mapakinggan sa loob ng Senado. Sa panayam ko sa kanila sa Ang Kandidato, a Newswatch Plus Election Roundtable, sinabi nilang maling imahe ang naipinta ng Duterte administration sa mga aktibista na umano'y nire-red tag. Aminado sina Castro at Casiño na dahil dyan maraming Pilipino ang takot na makiisa sa kanila kahit para sa makataong adbokasiya. Kaya kahit pa kulang sa makinarya, sinisikap nilang maipaliwanag kung bakit anila kailangan ng aktibista sa Senado.
Hindi kami nagpayaman, no? Hindi namin ginagamit yung pwesto namin para sa, sa, sa sarili naming interes. Lahat ng mga issues ng mga mamamayan na kailangan namin na magsalita or magbigay ng solusyon, nandoon kami.
Sinasabi ng tao, eh kayo palagi kontra ng kontra kasi yung nasa gobyerno eh ayaw ng pagbabago eh.
Oo. Ayaw nila. Oo.
So that's what we mean by the people's opposition.
Oo, yun ang ano.
And, and we hope these elections makita ng taong bayan na yan ang kailangan natin talaga.
Panoorin ang buong panayam ko kina Castro at Casiño sa episode three ng Ang Kandidato sa NewsWatch Plus social media pages at sa Free T V, Aliw Channel twenty-three.